Which is yung moat, no? O yung durable advantage ng kumpanya na yon. So kailangan maintindihan mo ano ba yung strength nung kumpanya na yon or nung stocks na yon. So kailangan maintindihan mo yan, no? So ano ba ang ibig sabihin ng moat, no? Kung natatandaan mo, no, kung nanonood ka before ng mga lumang movie na may mga castle, ang moat is yung nagko-cover sa castle. Most of the time, ano yan, body of water para protektahan yung castle from anything outside, no? Yan ang moat, no? So sa kumpanya, meron din tayong tinatawag na investing moat, no? Yan yung pag-uusapan natin. Lima yan, no? Meron tayong brand, meron tayong secret moat, meron tayong toll, meron tayong switching moat, at meron din tayong low cost. So pag-iusapan natin ano-ano yan, tapos kailangan ma-identify mo sa kumpanya na napili mo sa iyong circle of competence, ano yung kanilang moat. So pag-usapan muna natin, ano ba yung brand moat? So ang brand moat, ang ibig sabihin niyan, yung strength nila is mismo yung brand nila, no? Pag sinabi mong brand moat, yung pangalan pa lang nila, yun na yung strength nila. Like for example, Colgate, 'di ba? Yung brand pa lang, yan na yung kanilang strength mismo, 'di ba? Pag sinabi mo, bili ka nga doon ng Colgate yung Close Up, 'di ba? Kasi nga ganun kalakas yung Colgate, 'di ba? Ganun kalakas. So yung brand pa lang nila, ganun na kalakas 'yon. Katulad ng Coke, 'di ba? Bili ka nga doon ng Coke yung RC, 'di ba? So ganun 'yan, no? Ganun kalakas. So sa tingin mo, 'di ba? Yung strength ba ng kumpanya mo is all about the brand, no? Parang pag pinag-usapan yung produkto na yon, yung pangalan ng yung brand ng kumpanya mo, yun na yung nagiging generic name niya. So ano yung strength ng iyong stocks na napili sa Circle of Competence? Brand moat ba yung strength niya o hindi? So kung hindi naman brand, pwede ang strength ng iyong kumpanya will be the switching moat, no? So ibig sabihin ng switching moat, like for example, Apple to Android, 'di ba? So kung Apple ka, it will be very difficult, although ngayon, no, mas pinapadali na yung pag-switch sa Android. Pero ito ba is yung moat ng iyong brand or ng stocks na sa circle of competence mo? Ibig sabihin, it will be very hard for them to switch brand, no? Pwedeng yan yung strength mo. Like for example, Globe to Smart, 'di ba? Yan yung malaking magkalaban ngayon, Globe to Smart. So kung Globe ka, most of the time, 'di ba?
Meron kang mga benefit dyan kasi yung Globe to Globe na call, pwedeng libre yan, di ba? Compare kung Globe to Smart. Pero sa ngayon, kumukonti na ng kumukonti yan. Pero meron pa rin. Ano ba yung moat ng iyong napiling stocks? Yan ba yung strength niya? Switching, di ba? Sa internet, ganun din, di ba? Kung ang internet mo ay Globe, di ba? Tapos merong Converge. So meron bang, kasi minsan sa area mo, di ba? Mahirap mag-switch kasi sa area mo ang malakas eh ito. So ito ba ay isa sa iyong mga, ito ba yung moat ng iyong kumpanya na mahihirapan siya mag-switch sa ibang brand? Next na moat will be toll bridge. When we say toll bridge, no, para itong monopoly sa isang industry. Like ikaw lang yung produkto na nandun, no? Like pag pinag-usapan natin before, no, pag telecom dati, Globe lang yan at saka PLDT or Smart, 'di ba? Dalawa lang. So duopoly sila, sila lang yung naglalaban doon. Pero ngayon, no, meron ng mga bagong player diyan. Nandiyan na yung Dito, 'di ba? Ang third telco. Pag yung internet provider natin, meron na ring Converge, no? So nagkakaroon na hati-hati na. Pero before, no, kung gusto mo mag-invest sa mga kumpanya na nasa telecom industry, dalawa lang ang choice mo, Globe or Smart. Pero ngayon, mayroon ng ano. So sa iba naman, no, like for example, sa power, 'di ba? Dati Meralco lang din ang pag-iinvestan mo. Pag gusto mo mag-invest sa power, wala. Meralco lang din ang listed na kumpanya. Pero ngayon, mayroon na ulit, no? Meron ng Aboitiz Power. Meron na tayong SPNEC, no, para sa solar. At marami na ring iba na pumupunta rin na rin sa power industry. So, yung sayo, no, yung kumpanya na napili mo, sila pa lang ba ang nandyan sa industry na yan na pwede mong pag-investan sa stock market? So, yun ba yung kanilang moat or yung strength ng kumpanya nila? So, that will be toll bridge. Meron pa ba kayong mga naisip na maaaring toll bridge din ang kanilang strength ng mga kumpanya? Meron ba kayong naisip? Can you type sa chat box or maybe unmute yourself? Kung meron ka naisip na yan din ang kanilang strength. Meron ba? Ayan, wala naman. Kung meron, i-type mo lang dyan sa baba. Tignan natin kung yun ba talaga yung kanilang strength or moat, no? Next will be secrets or trade secrets. Ayan. Meron ba yan? Sino ba yan? Meron bang question?
Aha, okay, wala naman, no? Next will be trade secrets, no? Ito yung mga proprietary secret na yun ang nagpo-protect sa kanilang kumpanya. Yun yung strength nila. Most of the time, ito yung mga nasa pharmaceutical companies, no? Kung titingnan mo sa US market nung time na yun, no, nung naglalabasan yung COVID vaccine, iba-ibang mga kumpanya yung nagtataasan sa US, no? Nagsimula sa Moderna, no? Kasi sila yung isa sa mga kilala na naka-create ng vaccine. So, tumaas yung stocks ng Moderna. Sa US stocks to, ha. Tapos lumabas din yung Pfizer, di ba? Nagkaroon din bigla yung Pfizer. So, humabol din yung Pfizer. So, ang strength nila will be the secrets or maybe how ingredients ng kanilang paggagawa ng kanilang produkto. So, pwede rin yan na yan ang strength ng iyong kumpanya. No? So, trade secrets. That can be a moat. Next will be, yan, meron bang question so far? Meron ba? If you have question, you can unmute yourself and ask your question. Or maybe type mo dito sa ating chat box kung meron kang question. Next moat will be price, no? Ito kadalasan, no? Sila yung pinakamura doon sa choices mo sa industry na yan. Sila yung pinaka low cost provider. Yan yung pinaka moat nila, no? If you will remember before, no, nung pumasok yung Sun Cellular, 'di ba? So we have Globe, we have Smart, no? Tapos biglang pumasok yung Sun, no? So how do they get their market share? Sa kanila sila una nag-introduce ng unli calls, 'di ba? Unli calls. So yan yung ano nila, moat nila when they enter the market. Sila yung pinaka low cost na provider, particularly sa mga calls. Sila yon, no? So sa inyo, sa iyong mga kumpanya, yan din ba yung moat or strength ng napili mong kumpanya? So that's the five moat of investing, no? So you need to understand sa mga napili mong kumpanya from your circle of competence, 'di ba? From your circle of competence, tapos isinulat mo yung mga pangalan ng kumpanya, you also need to understand ano yung kanilang strength, ano yung kanilang moat. No, hindi ka basta-basta mag-i-invest sa kanila dahil nasa circle of competence nila. You have to go deeper. Ano yung strength ng kumpanya na yan? Most of the time, bakit importante na alam mo yung strength ng kumpanya na yan? Kasi that can be the reason kung bakit ka nag-i-invest sa kumpanya na yan, no? Kaya ako nag-i-invest diyan kasi ito yung moat nila, ito yung strength nila. And most of the time, no, people will message me, will come to me, "Elmer, okay pa ba i-hold itong kumpanya na ito? Elmer, ano ba, ibebenta ko na ba itong kumpanya na ito o hold ko pa itong kumpanya na to?" Lalo na pag bumagsak yung presyo ng kumpanya, no? Pag bumagsak yung presyo ng kumpanya. Like what happened sa Dito, no? Kung familiar kayo sa Dito, so maybe let me share with you yung stocks ng Dito, no? Dito Telecom. So nung nag-umpisa ang Dito, no? Napakalakas, 'di ba? Napakalakas ng stocks na to. Lagyan natin sa monthly na. So napakalakas ng stocks nito from somewhere at around 1 peso, 'di ba? Dire-diretsong umakyat yan, pumunta sa 6 pesos, bumagsak ulit somewhere sa 1 pesos, tapos dire-diretsong umakyat all the way to 19 pesos, 'di ba? Napakalaki ng inakyat, no? Napakalaki ng kinita ng mga tao sa Dito, no? Part tayo diyan sa mga kumita diyan sa Dito. Pero what happened, no? After umakyat ng napakataas, bumagsak, no? And ngayon, halos nandoon ulit siya sa original price niya. And a lot of people, lalo na yung mga naiwan, no, naipit, lalo na kung dito ka nakabili, 'di ba? 19 pesos mo nabili or maybe 15 pesos mo nabili. Ngayon, wala pang 2 pesos. 1.83 na lang. So a lot of people nagme-message sa akin, "Elmer, okay pa ba itong Dito? Pwede pa ba itong i-hold o dapat ibenta na?" Pero most of the time, kahit anong sabihin ko doon, hindi naman nila ibebenta yan. So sobrang lalim na kasi niyan, no? Pero if you understand yung stocks na binibili mo, 'di ba? Lalo na yung moat, bakit ito yung binili mo, naintindihan mo bakit ano yung moat ng kumpanya na ito. It can actually guide you kung ibebenta mo na ba tong stocks na to o hindi. 'Di ba? Kung binili mo ito dahil narinig mo lang, na chismis mo lang, napanood mo, nabasa mo na bumili ng stocks na to. Kasi nga naman, kung titingnan mo, puntahan lang natin ang PLDT, ah. Magkano ang PLDT? PLDT. So makikita mo ang presyo ng PLDT ngayon, 1,500, 'di ba? O tingnan natin magkano ang Globe. Ang Globe. Magkano ang Globe Telecom? 2,200. O. Eh ang Dito magkano? Wala pang 2 pesos, 'di ba? Wala pang 2 pesos. So madaling-madaling isipin na eh pagka lumakas na yung Dito, mahina na maging 1,000, 'di ba? So Yun yung naging basihan nila why bakit sila bumili at even 15 pesos kasi nga sobrang mura pa rin yan compare mo kung magwa 1,000 yan. Sobrang mura pa rin. Pero kung yun lang yung basihan mo, 'di ba? Hindi mo inaral yung moat nila, ano bang strength ng Dito, 'di ba? So, it will help you in terms of deciding hold pa ba or bebenta mo na to. So, yung bang reason ba't mo binili to nandun pa? Intact pa ba yung moat nito? Yung strength na sinasabi mo na meron ng Dito, nandun pa ba? Ngayon, kung wala na, 'di ba? Wala na. Ede that's a reason for you to get out of these stocks. Kasi wala na yung inaasahan mo eh. Pero kung nandito pa, kung ano yung dahilan, bakit mo to binili, then maybe you can continue to hold. And maybe baka nga mas maganda magdagdag ka pa. Kasi nandito pa naman yung dahilan ng pagbili mo sa kumpanya na ito. Kaya napaka-importante na naiintindihan natin yung moat ng kumpanya na binibili mo. Kasi that will be your guide. Nandyan pa ba yung moat? 'Di ba? Halimbawa, brand yung moat mo. Ganun pa rin ba kalakas yung brand na yan? 'Di ba? Kasi kung hindi na, eh, hindi na yan yung moat niya. Then maybe it's a reason for you to revisit bakit mo binili yan. Kasi wala na yung dahilan kung bakit mo siya binili. Switching ba yung kanyang strength? Eh baka hindi na ngayon, no? Kasi mas marami ng player or baka hindi naman makaswitch sa'yo kasi wala naman signal yan dito, 'di ba? So baka hindi yan yung moat niya ngayon. Mura ba siya? So titingnan mo, kailangan naiintindihan mo kasi kung nandun pa yung strength ng kumpanya na yan, no, pupwede pa, 'di ba? Pupwede pa. So sa tingin niyo ba, ano ba yung strength nandito during that time, 'di ba? So isa sa mga nakita kong strength nung Dito during that time is yung support niya from the government nung time na yun, 'di ba? Kasi ano, Dennis Uy yan, 'di ba? Kilalang ano yan ni president nung time na yon. So malakas talaga. Malakas talaga. Kaya lang nung time na yon nagkaroon ng problema financially, no, naubusan siya ng funding, 'di ba? Hindi nakapasok yung funding niya from China na tinitingnan pa rin natin ngayon kung makakapasok pa rin ba. So hangga't di pa yung nakakapasok, then that can be a reason na hindi na yan, na wala pa rin yan, no?
Ano?
Wala pa rin yung pag-asa for now. Or maybe, 'di ba, most of the time sinasabi ko, tingnan natin yung susunod na eleksyon, 'di ba? Kasi kung babalik na naman sa posisyon, 'di ba? And that can support yung Dito, no? So you really have to understand ano yung strength ng kumpanya mo na yan para maintindihan mo kung sakaling bumagsak, how will you adjust yung pagpili mo ng stocks.
Clear? Any question so far? Meron ba? You can chat kung may question ka ha. Kung wala naman, let's continue. So napag-usapan natin yung dalawang M's sa investing, no? So pag nagawa mo yung meaning, nagawa mo yung moat, durable advantage, it will actually best kung puntahan mo yung financial moat, no? Ano ibig sabihin ng financial moat, no? Dito, kailangan maintindihan mo yung takbo ng kumpanya financially. So dito, kailangan mo medyo numbers na to, no? Kailangan mo pag-aralan yung numero ng kumpanya na yan in terms of their financial performance, no? Malakas ba itong kumpanya na ito? Ibig sabihin, in terms of sales, kumakamada ba ito ng benta, di ba? So meron akong four specific numbers na tinitingnan sa financial statement. Apat lang. Apat na numbers lang yan. So pag nakuha mo yung apat na numbers na yun, matutulungan ka nun in terms of coming up sa valuation ng kumpanya na yan. So it's more of a fundamental analysis. So pero kailangan maintindihan mo yan kasi that will support you in terms of creating your valuation. Pag nakuha mo yung big four numbers na yon, matutulungan ka niyan i-create yung value ng kumpanya na yan. Ibig sabihin ng valuation, ano ba ang value ng kumpanya na ito? So pag nalaman mo kung ano ang value ng kumpanya na ito, makakapag-decide ka kung pwede bang bumili ngayon o hindi na pwedeng bumili ngayon. Magaguide ka pag nakuha mo yung big four numbers, matutulungan ka nun makapag-create ng valuation ng kumpanya na yan. At syempre, kailangan maintindihan mo rin yung management. Actually, isa ito sa maybe non-quantifiable, no? Pero napakalaking impact ng management. Sino ba ang may-ari nito? Ano ba yung background ng may-ari na to? Saan ba kilala yung may-ari na to? Kasi matutulungan ka nun in terms of deciding again if tama pa bang i-hold ko itong kumpanya na ito. Kasi 'di ba, alam mo, binili mo 'yan kasi Ayala 'yan. Eh tinake over na ng ibang kumpanya, 'di ba? Iba na ngayon yung leader. Yung leader ba na pumalit, okay pa rin ba yan sa'yo? Kasi kung hindi na, that can be a reason for you to move out from this company. Baka dapat ibenta mo na kung nagbago na yung management, 'di ba? So napaka-importante nitong limang M's of investing na to, particularly yung financial moat. Kasi sa financial moat, mas maiintindihan mo yung lakas ng isang kumpanya. So ginawa ko yan dito, medyo mahaba lang yung proseso in terms of understanding yung financial moat. I even created an Excel file, no? A template kung saan yung apat na numbers na sinasabi ko sa iyo, i-input mo lang doon, no? Siyempre, kukuhanin mo muna yung financial statement. Diba, napaka-importante nun. So, tatlo lang naman yan. Meron tayong balance sheet, meron tayong income statement, statement of cash flow. Tatlo lang yan. Sa tatlo ng statement na yan, merong apat na numbers tayong hinahanap. I-input mo lang yun doon sa template na ginawa ko. Makaka-compute na yan ng iyong valuation or margin of safety. So ginawa ko yan dito sa mga kumpanya na yan. Kaya nalaman ko na malakas ang Century Pacific, malakas ang Puregold, base doon sa financial moat nila. And true enough, no, nung time na yon, if you will, I will share with you ano nangyari sa mga malalakas na kumpanya na yan. This is Century Pacific Food, no, nung 2020 where I'm doing this 5 M's of investing. So makikita mo nung 2020, 18 pesos lang ang Century Pacific. No, by 2024, no, nasa 36 pesos na ang Century Pacific. No, from there, no, that's 100% return in 4 years, no. Hindi na masama, 4 na taon na doble na yung perang nilagay mo. Paano kung naglagay ka diyan ng 100K, 200K na yan, no? Eh paano kung ang nilagay mo half a million, 1 million na yan? 'Di ba? Pero tingnan din natin magkano na ba ang presyo ngayon ng Century Pacific. So CNPF. Ayan. So makikita mo from 36 pesos ngayon nasa 40.9 na, 'di ba? 40.9 na yung presyo ng Century Pacific ngayon, 40.90. And still going strong. Malakas pa rin ang Century Pacific. Again, hindi ito in any way recommendation na bumili ka ng Century Pacific ngayon, no? So kailangan pag-aralan mo muna, 'di ba? Pag-aralan mo muna. Pero ito yung sinasabi ko lang sa inyo in terms of result. No, kung babalikan mo 2020, nandito pa yan, nandito pa tayo, no? Nandito pa tayo sa baba, 'di ba? Nandito pa tayo nung binili natin. Ngayon nasa mataas na yan. By doing just that, no? Pangalawa, no, balik tayo sa presentation. Isa sa mga nakita rin nating malakas nung time na yon, 'di ba? Sabi natin, Puregold, no? Dahil pandemic nung times na yon, syempre isa sa pinaka malakas ang demand nung time na yon is yung mga ganitong kumpanya, no? Retailer. Kasi nga, 'di ba, bawal lumabas and everything. Oh, so ito yung pinakamalakas, no? 2020, 30 pesos lang ang Puregold, no? After 5 months, the same 2020, after 5 months, 55% na yung inangat. 5 months pa lang, 55% na yung inangat ng kumpanya na yan, no? Ng Puregold. So ibig sabihin, in terms of our fundamental analysis, malakas talaga yung Puregold. Pero syempre, no, hindi naman 100% guaranteed ang fundamental analysis, no? Ibig sabihin, ginawa mo yung 5 M's of investing. Sure ba nakikita ka na? Hindi pa rin, no? Wala namang ganong klaseng guaranteed sa stock market. Kasi kung titingnan mo ano nangyari sa Puregold, 'di ba? 2020, early 2020, 30 pesos, no? Mabilis umakyat to 54 pesos. Pero 2024, bumagsak ulit, 28, mas mababa pa siya sa 2020. Tingnan nga natin kung ano ng price ng Puregold ngayon. Although lumakas ulit ang Puregold eh. Lately. Tingnan natin ha, Puregold. O ngayon, nasa 33 pesos. So, parang bumalik ka, no? Bumalik ka lang ulit kung saan siya nagsimula. Kasi 33 pesos siya ngayon, no? So, 30 pesos, 2024, nasa around 33 pesos pa lang siya ngayon. So, bumagsak din yung Puregold. So, ibig sabihin, Elmer, ano ba yan? Sabi mo, magpo-fundamental analysis tayo, paano pumili ng stocks. Pinag-aralan natin. Maganda naman, malakas naman. Pero ba't ganun, bumagsak pa rin? Kasi nga, yung fundamental analysis is not 100% foolproof na tataas nga ang presyo ng stocks ng kumpanya. Makakatulong yon in terms of deciding anong kumpanya yung papasukin mo, pero hindi siya 100%. So ang makakatulong sa'yo para maprotektahan ang sarili mo, just in case ganito yung mangyari, will be technical analysis. Kaya nung first session natin, sinabi ko sa inyo, isa sa mga kailangan mong matutunan will be fundamental analysis, at the same time, technical analysis. Kasi yung technical analysis, magaguide ka niyan kung kailan ka pwede pumasok, kailan ka rin pwede magbenta ng isang stocks. So kailangan combine fundamental at saka technical analysis para mag-guide ka in terms of pag-i-invest mo or kahit sa pagtitrade mo sa stock market.